Hello everyone! Nanonood kayo ng bagong video, Big, Medium, and Small Food Challenge. Ito ay magiging super saya kasama ang paborito ninyo mula sa pinakamaliit na sukat hanggang sa pinakamalaki sa mundo.
Umatras!
Tara na! Ano? Ang liit nito. At mayroon akong karaniwang pack ng Pringles.
Hindi! Hindi ako makapaniwala! Ah, ang saya nito!
Kamusta? Ano? Masarap ito! Oh, sinadya mo ba yon? Sorry, hindi maaari. Ayoko naman. Aba, isang pirasong chichirya lang. Ang liit at nakakatawa. At masarap.
Hi!
Oh, ako na ang bahala. Huwag mo hawakan. Akin ito. Ang ganda at ang sarap. Mahilig ako sa chips. Pringles ang paborito ko. Isulat sa mga komento kung gusto mo rin ng Pringles chips. Tingnan natin kung ilan tayo. Oh, sobrang sarap. Kahit ano. Oh, gusto ko rin yan. Oh, may nasa ilalim pa. Hoy, oh Diyos ko, ang kamay ko naiipit. Mike, tulungan mo ako. Ugh!
Narito ang chainsaw. Oh, baliw ka ba? Oh, damn, pakiusap. Siyempre. Gagana ang lahat!
Ayan na! Tama.
Gustong gusto ko ito! Oh, mabuti. Hoy, akin yan! Tama na ang pagtawa. Kainin mo ang malalaking chips mo. Sige, bubuksan ang pakete. Nako, pasensya na. Tingnan mo ang mga malalaking chips na yon.
Talagang malalaki sila.
Ang ulo ko.
Sino sa chip ang mas malaki sa akin?
Kaya ba ay ibabahagi mo sa amin? Hindi?
Hindi! Hindi!
Assistant Professor sa Division of Cardiology, University of South Carolina.
Mo ako!
Ako rin ay Associate Medical Director para sa Cardiac Imaging sa parehong ospital.
Hindi! Itaas ang Gagawin mo rin yung pareho!
Miyembro din ako ng Scientific Council ng American College of Cardiology.
Nicole, may plano ako!
Sira ang mga chips nila!
Tingnan mo sila. Di ba hotdog yan?
Hindi!
Ano ang ginagawa mo?
Oras na para sa masarap na merienda!
Ano ang ginagawa mo? Ano ang ginagawa mo?
Kainin natin lahat.
Hoy!
Tigil!
Oh, kailangan kong maniwala.
Wow! Ang liit ng cake!
Siya yun! Wow! Sa wakas, nasa akin na ang swerte. Wow! Ako ang may pinakamalaking cake sa buong mundo. Huwag mong hawakan!
Ako ang mauna sa maliit kong cake. Ang cute! Isa pa itong PDC.
Bruha, bilisan mo! Oh, dali na.
Ha! Hindi pwede! Magsasaya ako!
Talaga? Oo, magaling! Sige. Pwede bang subukan ko? Bakit hindi? Akin na. Ako!
Hintayin mo! Ang cute niya! Ayos! Kakainin ko na lang ng cream gamit ang daliri ko at didilaan ito. Sa ganitong paraan, mananatiling buo ang cake. Ang bagal nyo naman! Gusto ko nang subukan ang cake ko. Bilis! Oops! Pasensya na. Nicole? Oh, talagang masarap pa rin ito. Talagang masarap. Ayos, huwag mo akong turuan paano kumain ng cake. Nicole, ikaw naman.
Fred, dapat mas maging maingat ka.
Oh, sa wakas, ang tagal ko nang hinihintay ito. Una, kailangan nating humiling. Magpapatay ng kandila. Maligayang kaarawan sa akin.
Oh, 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 oh. Huwag mong gawin.
Bongga! Napakaganda! Salamat sa inyong lahat. Nandito ang aking pinakamahuhusay na kaibigan. Yes, ibabahagi ko ang aking cake sa lahat. Isang piraso para sa'yo. Hehe, para sa'yo rin. Talaga, ang dami ninyo.
Hindi. Wala na akong natira. Cream na lang sa kandila.
Masarap pero kulang.
Hoy, Nicole! Malapit na ang kaarawan mo.
Umalis ng walang regalo.
Ano ang nariyan? Wow! Isang Pokemon Ball! Gusto kong makita kung ano ang nasa loob! Wow! Isang Pikachu! Salamat, Tatay! Ang lambot naman!
Natutuwa akong nagustuhan mo ito.
Yehey! Salamat mga kaibigan!
Uy, ang astig niyan!
Makina ng nginunguyang gum!
Mayroon akong pinakamalaking chewing gum.
Pero hindi niya...
Anong meron?
Oh!
Mukhang maganda, Bud. Ako ang unang magsisimula.
Hi, kamusta?
I-twist natin ito.
At subukan mo? Ang sarap. Gusto kong kainin lahat. Subukan nating magpalobo ng bula. Oh, halika na. Eh, oops. Pasensya na. Paalam.
Kadiri!
Hoy! Oh, ikaw na. Sige, tingnan natin. Meron akong barya dito sa aking pitaka. Ayan na. Sige, ilagay natin ang barya sa makina. Oh, pinindot ko na at heto na ang aking gumball. Oh, talagang masarap. May pera pa ba ako? Ha? Ano? Ano nangyayari? Oh. Ang hirap buksan ito, pero malalakas ang mga boys ko. Tingnan mo sila. Mikey, pwede mo ba akong tulungan? Ako? Siyempre, hayaan mong tulungan kita. Oh, pabayaan mo na. Pandy, hi! Pwede mo bang buksan ang gum machine na ito para sa akin?
Eh, syempre, maganda. Ano man para sa'yo.
Oh! Salamat, Dan! Wow! Ang sarap. Makakagawa ako ng malaking bula. Wow! Ihi! Yuck, yuck!
Pike, itigil mo to. Hindi ko mapigilan ang sarili ko. Sige na.
Oh, siguro akong akin ito. Lumiko na ngayon. Oh, pero...
Pero wala akong barya.
May barya ba kayo?
Pwede mo bang itigil? Hindi.
Paano ko matatanggal ang chewing gum? Malakas ako at... Oh, mukhang hindi pala ganon kalakas.
Nagkamali ang kanta. Sandali lang.
Eileen?
Paano kung magpustahan tayo?
Oh, ang ganda ng ideyang yan!
Wow! Nicole, ito ay kamangha-mangha!
Oh, hayaan mo akong subo. Hindi ako ito!
Subukan.
Madali!
Tingnan mo ito.
Alright.
Oh, lumilipad ako palayo!
Nicole, oras na para kainin natin itong gum. Nakaka-excite ito.
Mga pare, tulong!
Saan nanggagaling ang anino? Nako! Hindi!
Nako! Pasensya na mga kaibigan.
Ano?
Zig, maliit na tsokolate bar? Grabe, mayroon akong karaniwang laki. Wow, mayroon akong malaking tsokolate bar.
Oy, Cobley!
Kakainin ko ito mag-isa, pero pwede ka nang magsimula.
Sige, tingnan natin. Pwede ko lang itong kainin.
Sa tulong ng sipi.
Magandang ideya. Ilagay natin ito sa gatas.
Ah, when sumaya, mountain chocolate na gatas.
Oo, dapat ito ay...
Masarap!
Ang tsokolate! Sarap!
Magandang hapon, mga mamamayan. Naghahanap ako ng isang napakadelikadong kriminal. Nakita niyo ba siya? Oh, sandali. Parang pamilyar ang bigote na ito. Binata, inaaresto kita. Ay naku, heto na.
Oh, salamat kaibigan! Hindi ako kriminal! Ito ay chut!
Nahulog ako. Pasensya na.
Ay, pasensya na talaga.
Z! Paalam na.
Patuloy akong maghahanap. Diyos ko, salamat.
Salamat, bata. Oo, pwede.
Ah, ibalik ito.
Dan!
Ito sa akin. Pwede ba, Paul? Pwede mo bang ibahagi sa akin? Nicole, hindi.
Sige. Sisirain ko ang kasiyahan mo. Mga bagay pataas. Grabe ang init. Uy!
Ang tsokolate ko, natutunaw na.
Wow, Pinocchio.
Madumi ito. Nicole, ikaw ba ang gumawa nito? Pwede kong dilaan ang lahat ng daliri. Masarap. Mas masarap kapag tunaw.
Jimmy Stevens?
Ano ang tinitingnan mo, Pickle? Kainin mo ang tsokolate mo.
Parang nasa panaginip ako napakaraming...
Tsukanasin natin.
At lahat ng tungkol kay Fergie, marahil may nakatusok na tinidor dito.
Para hindi malungkot, gusto ko... Nicole, ito ay...
Mga marurumi, hummus, sumali kayo sa amin. Tigil na! Lumilipad ito sa lahat ng direksyon!
Eh, hindi kita marinig! Nag-enjoy ako sa tsokolate ko ng mag-isa!
Chara, Kadri, Nicole, ikaw ay isang ay, hindi ko magustuhan ng nanay ko. Huwag kang asal.
In love ako sa'yo.
Pakaganda at hindi malilimutan. Ano ang problema? Nagsisisi ba kayo, mga kaibigan?